Ka umasa amamilaya abas apipasaka bibiyay.
Ay, ay. One more, one more, one more.
Ayaka umasa amamilaya abas apasaka bigay.
<laughs> May alon pa. Bigay. Very good talaga.
Papa!
Naku, boses pa yata ng mom.
Naku po.
Ayaka umasa amay abas apasaka bibiyay.
<laughs> Yo, what's up mga pale? Ayan, ngayong araw, eh, pupunta tayo ng palengke or maghanap tayo ng kainan. Kasi ngayong araw, sumahod tayo kay Meta. Yay! Clap your hands, baby!
Clap, clap! Yay!
Yay!
Thank you!
Yan. Ngayong araw, sumahod tayo kay Meta. Kaya naman, ayun, ililibre natin si Suyin at si Mami ni Suyin ng...
Yay!
What do you want? What
What do you want, ate?
AM.
SM!
AM. No, baby. AM is already closed. Look. It's late night na, anak. Look. Tawat mo doon, tingnan mo, gabi na. Oh, di ba?
You want Jollibee?
Look, it's late night. We will eat to Jollibee or McDo. What do you want? Jollibee or McDo?
Go AM.
Oh, no more AM na, anak. AM is already closed. SM is already closed eh.
McDo or Jollibee? Ate.
Ikaw, saan mo gusto pumunta? Saan mo gusto kumain?
McDo.
Wow, mommy want McDo.
How about you, ate? How about you? How about you? Ate Suyin wants?
One.
McDo or Jollibee?
What do you want?
McDo.
McDo.
McDo also. Also McDo.
Yan mga pale, papunta tayo ngayon ng Kabayanan kasi malayo tayo sa bayan eh. Kaya kailangan talaga may sasakyan para maka-access sa mga ganong lugar dito. Kasi sa amin mga pale, kung di nyo naitatanong, eh, bundok kasi dito sa amin. Yun. At dahil, syempre, kagaya nga ng nabanggit ko kanina, pinasahod tayo ni Meta. Kaya naman, pupunta tayo ngayon sa market para doon tayo mag-withdraw. Ayan. We-withdrawin natin yung sahod natin kay Meta. Syempre, yay!
Very good, baby Suyin ko ah. Kaya naman, maraming maraming salamat po sa pagsuporta po sa amin. Ayan. At mas lalo pa po namin gagalingan sa mga contents po namin.
Power.
Update ko kayo mamaya pagdating natin doon at ako'y nagda-drive lang. Daddy Video.
Mommy, video, mommy.
Yes.
We are here at Chowking. Tapos sa kabila naman yun, Inasal eh.
Joking. Hey.
You're so madaldal, anak.
Dandal.
Opo, you're so madaldal. Where are we going?
McDo.
Okay.
Okay. Baby.
Chowking.
Mando.
At yun na nga mga pale, tapos na tayong kumain.
Picture, picture.
Opo. Tapos na tayong bumili ng mga dapat natin bilhin. Ayan o.
Picture, picture.
Ayan yung mga nabili natin. Ito, pakita mo to. Ayan, tsaka mga yan. Tapos ito pa, ayan, pakita mo yan.
Picture.
Jollibee. May Chowking na, may Jollibee pa. Ito pa isa, oh, kain ng kain. Ayan, napakatakaw. Oh, what do you want to say to Daddy? What do you want to say?
Thank you.
Daddy.
What do you want to say to Daddy? Say, thank you, Daddy.
AM. Thank you, Daddy.
Very good naman, baby Suyin ko. At ayan ang mga kasama natin ngayong araw, mga pale. Ayan, yung dalawang budol.
Ito naman si Harong. <laughs>
Dalawang budol. Ayan, nasa na binili mo? Nasa pinamili mo? Patingin nga.
Here, Daddy.
Ayun o, Jollibee.
Jollibee.
Tapos, ayun pa. Aba, ang dami nyo naman binili. Parang umaabuso.
Thank you. I have medicine also.
Ayan, kaya naman, thank you, Meta, sa maagang ayuda sa amin. Ayan, sa mga bagong content creator dyan, mga pale. Sa mga bago pa lang, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Basta, gawa lang kayo ng gawa ng content. Kapag kami naisip kayo, gawin nyo kaagad. Huwag kayong tatamarin kasi pagka tinamad kayo, talo kayo. 'Di ba? Ganun lang. Ganun lang kadali. <clears throat> Bale, ang total nga pala ng sinahod natin ay mamaya ako sasabihin sa inyo pag uwi natin ng bahay kasi nagda-drive ako eh. Ayan. So, yung mga bago dyan, ayan ha, mga bago dyan, huwag kayong mawawala ng pag-asa mga pale ha.
Yes.
Huwag mawawala ng pag-asa, ituloy-tuloy nyo lang.
Go bed.
Kahit wala kayong views, kahit wala kayong masyadong ano, Kahit wala masyadong sumusuporta sa inyo, basta ituloy-tuloy nyo lang. Habang tumatagal, magkakaroon ng isa, sunod, dalawa, tatlo, apat, ayan, parami ng parami yung sumusuporta sa inyo. Basta palaging tuloy lang kasi sabi nga nila, ang nagtatagumpay ay yung tumutuloy at yung natatalo ay yung tumitigil. Yun nga yun. Sabi ko nga. Kaya naman, yun lang mapapayo ko sa inyo mga pale. Basta sa ngayon kasi sobrang hirap na ma-monetize sa pagkakaalam ko. Na mahigpit na ngayon masyado si Meta. Kaya naman pag na-monetize kayo, ingatan nyo na yung page nyo tsaka magawa kayo. Sipagan nyo lang ng sipagan. Promise. Makakachamba rin kayo at tsaka ano bang tawag dito? Pag nakita ng mga tao na karapat dapat kayong suportahan, susuportahan nila kayo hanggang dulo. Kaya naman, syempre, ibabalik din natin sa kanila yung mga dapat ay para sa kanila din. Yun, no? Yun lamang at maraming maraming salamat nga pala sa pagsuporta sa Team Kabingaw TV, lalo na sa Team Bulugoy TV, ayan. At sa mga page nila, One Love Vibes, Utol Enad, ayan, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa amin. Mga sa grupo namin, ayan. Pangako, mas lalo pa namin gagalingan mga pale. Ako magdadrive muna, mamaya ulit tayo magkita-kita. You know, ito naman, kain ng kain. Oh, what are you eating? What is that?
Rice.
Fries, very good. Is that yummy?
Mommy.
Okay. How about you? How are you?
Tummy full, Daddy.
Tummy full. Tummy full, bundat. At tayo na nga mga pale sa hindi inaasahang pagkakataon. Bago nga pala tayo umuwi ay nagkayayaan ng Team Bulugoy TV at Team Kabingaw TV na magpailaw. Nagbasketball kami sa court ng Pila-Pila, ayan oh. Sa mga hindi nakakaalam, ito nga pala ang bonding namin kapag ka wala kaming shoot or katatapos lang ng shoot, pagka mga wala kaming magawa, ayan, automatic yan, nagkakayaya na yung magpailaw. Kasi hindi kami nakapaglaro sa araw kasi nga 'di ba may shoot nga ng mga short film na ginagawa namin para may pang-upload kami. At pagkatapos namin mag-upload sa mga page namin, ayan, kanya-kanya ng libang, kanya-kanyang yaya na para makapagpailaw na kami. Huwag ka nang maghintay ng highlights kasi wala tayong highlights dyan. Hindi naman talaga tayo marunong maglaro. Pampagulo lang tayo dyan, pamparami ba para lang makumpleto yung team. Sa oras na yan mga pale, medyo sumasakit na yung tagiliran ko kasi naalala ko, kakatapos ko nga lang pala kumain. Tapos bigla ako nagtatakbo. Kaya ayan oh, konting galaw lang, napakasakit. Maya-maya lang din eh, hingal na hingal ako niyan agad. Kung merong boy bagsik at boy angas, meron naman boy hingal. Ayan oh, tumatakbo.
Nagpapanggap na malakas mag-basketball eh, hindi naman marunong. Ilang hakbang lang, hinihingal na agad. Kaya kami mga pale, hindi kami masyadong nai-stress sa mga trabaho namin. Kasi tinatapos muna namin yung mga gagawin namin. Nag-iisip muna kami ng mga istorya. Tapos pagka na-shoot na namin yon, kapag ka nagawa na namin lahat at na-post na, okay na. Nagkakayayaan na kami, kanya-kanyang tambay na. Ganun lang mga pale ang buhay. Huwag mong i-stressin ang sarili mo sa pagtatrabaho. Kailangan palagi ka lang nakarelax para nakakapag-isip ka ng maayos. Alam mo naman, ang utak natin hindi yan masyado gumagana or lalo kang naguguluhan kapag ini-stress mo ang sarili mo. Palagi niyong tatandaan mga pale, importante ang pahinga. Ipahinga mo ang isip mo para makapag-isip ka.
Hinga. Si Boss Jack.
Sabi nga nila eh, kapag napagod ka, magpahinga ka. Kaya nga yung iba ginagawa eh, magtatrabaho ng isang araw, magpapahinga ng isang taon. Abay, wag naman ganon mga pale. Kailangan ang pahinga lang, yung tama lang. Kapag naramdaman mo na malakas ka na ulit, laban lang ulit, ganun lang. Kapag napagod ka, huwag kang susuko, syempre, magpahinga ka lang. Parang dito sa paggagawa namin ng content mga pale, nakakapagod to, as in nakakapagod at saka nakakatuyo ng utak. Alam mo kung bakit? Syempre, araw-araw mag-iisip ka ng content. Araw-araw mag-iisip ka ng magandang pakulo, di ba? Para panoorin ka. Pag gagawa ka lang ng mga walang kakwenta-kwentang bagay, hindi ka naman papanoorin. Kaya dapat nagre-relax ka rin para maka-experience ka or makaisip ka ng ibang bagay na pwede mong gawing content. Ganun ang ginagawa namin kaya hindi kami masyadong nai-stress. Basta kung ano lang yung napapanood nyo sa amin, yun yung mga likha ng isip namin mga pale. Ganun lang kadali. Huwag nating pahirapan masyado yung mga sarili natin. Huwag nating i-stress ng masyado yung mga isip nyo dahil baka mamaya bigla na lang kayo magsasalita mag-isa, pipilipitin nyo yung buhok nyo, tapos biglang mamaya kakausapin nyo na yung sarili nyo, mag-aaway kayo ng sarili mo, di ba yung mga ganun ba? Sarili mo na nga lang palagi mo nakakausap, magkakatampuhan pa kayo, eh paano na? Sino nakausap mo? Parang eto lang, pacha, pachi, pacha, pachi.
Wow! Hingal aso.
Pero syempre mga pale, kahit nagpapahinga kayo, kahit nagre-relax kayo, kailangan may goal pa rin yung mga ginagawa nyo araw-araw. Dapat nag-i-improve pa rin yung mga sinimulan nyo. Kasi kung iyon at iyon pa rin, kung lumilipas ang araw, linggo, buwan o taon, tapos kaparehas ka pa rin nung nagsimula ka, ibig sabihin nun walang improvement mga pale. Dapat nag-iisip ka ng bago, nag-iisip ka ng mas maganda. Basta palagi mo lang tatandaan mga pale, ano ka bang klase ng tao ngayon? At anong klase ng tao ka sa mga susunod na 5 taon? Or isipin mo, ano ka ba nung 5 taon nang nakalipas?
Iyan ka pa rin ba? Kung ganun, wala pa rin nangyayari sa buhay mo. Kaya dapat mag-isip ka. Hindi ka pa bata, mga pale. Patanda ka, kaya kailangan lagi ka nag improve. 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? Kaya naman panoorin muna natin sila maglaro. Let's go! What's up, mga pale? Kasama na naman natin ngayon si Mr. Longbam. Ayan oh. Oh, Mr. Longbam, nag-aabang oh. Beans na scatter. Baba, baba! Ano ba naman yan? Naghihintay sa kabila. Walang ganun. Scatter. Gumigame ball yun ng ano, pabantay-bantay lang sa kabila oh. Gumigame ball, ang pabantay-bantay lang sa kabila. At ayun na nga mga pale, the game is over. Game ball na, kaya naman uwian na. Tapos na ang pagpapakitang tao natin na magaling tayo magbasketball, kaya naman oras na ng pahinga. Dito nga pala kami dumiretso sa bahay ng mama ni Mrs. Dito kami matutulog para naman medyo mahaba-haba tulog natin.